Hi mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong client. Yung kuko ni Madam madikit. Sakit diri, Dam. Masakit na diri mga kalugit. Shout out everyone. Malapit na po tayo mag 500,000 subscribers sa YouTube channel natin. Yan sa mga basher ko, once na ma-allergy po ilong ko, pasensya lang mga kalugit, no? Hindi natin mapigilan, mabuti wala kayong allergy sa ilong. No? Lalo na tiglamig mga kalugit, Ginoo ko. Matukar talaga ang allergy natin sa ilong mga kalugit. Makati. Ngayon lang nga ako na allergy, no? Bumalik. So, ayan. Punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Licao Mintal, Davao City. Straight lang mga kalugit sa guardhouse. Sa mga mahilig dyan mag-appointment nga hindi matuloy, nan. Patuloy sa pangarap. Sakit diri dam, no? Relax lang. <coughs> Uso karon mga kalugit ang trangkaso, ubo. Relax ang ayo hila adam mo. Kay nagdikit siya diri. Dako kaayo. Yan. May picture di may oh. Ngayon mga kalugit ang laki oh. So ito ang masakit mga kalugit sa gilid. Ayan oh. Kuko na nakabaon. Tignan niyo. Okay. Okay. Ayan oh. No.
Isa
Malaki.
Sa mga diba?
Ayoy la Adam. Eh, mas lalo magsakit na siya kung hilang. Ayan oh.
Patayo na. Okay. Okay.
Laki ng dry skin. So ayan mga kalugit, sa mga pinalangga naton dira.
Perminti ka sapatos dam.
Mm.
Asa ka work na mo?
Asa dito sa kuan kanang sa school.
Teacher? Ay sa di nga school.
Di sa kuan sa public school sa Tugbok.
Tugbok? Nga laman ta nga perminti ka dikit mo.
Kay sige shoes.
Dako ako. Uy, klase Lunes. Nga naman may unsa sa Lunes na.
Bonifacio Day, iba na ang birthday.
Di ba 30 na? Di ba sa 30 man na, di ba? 30 bang Lunes?
No. 27. Muna yung power sa mabuhat ang balaod pagpigay ibalhin. Okay ra po para long weekend. Ano siya purple.
Giilis na, giilisa na di ay.
Ilisa ng birthday. Ito, ang holiday lang niya. Ang 30 mismo, dili na siya holiday.
Ay,
Gi-adjust lang para sa tuwa ba? Our own comfort na long vacation.
Gani para hindi putol no.
Long weekend.
Okay lang tani Friday Wibis ba yun na, di ba?
Ito. Wala oy. Ito sa siya.
Relax na.
Ikaw, para mo
Duila dalan. Relax madam kay grabe ka tiga. Dugiti.
Gahi pa jud.
Masakit yung
Kailangan matanggal na siya. Dry skin ra na siya. Gas sakit na imong kuko kay sa sandal mo gud ni.
Ay.
Ano?
Sugod sa Luis, hindi ako sandal. Chinas.
Sapatos mo mga close. Oo na.
Dito naman tayo mga kalugit sa kabila. Dako. Sa mga mahilig dyan mga appointment na hindi matuloy, Diyos ko, bahala kayo dyan sa buhay nyo eh. Sige mo appointment, tapos ginasayang nyo ang oras ko, tapos hindi ka mo matuloy. Mga kalugit, so basta ma-allergy ako mga kalugit, pasensyahan nyo ako. Huwag nyo ako i-bash kasi mga kalugit. Swerte kayo, wala kayong mga sakit. Kung maingayan kayo, i-mute nyo lang ang ano ko.
Christmas ay mama.
Okay lang ba?
Okay tayo dyan.
Kailangan ko na ikaw nag-i-ay ko hindi ko na ako nagpilit.
Yeah.
Hindi ako nagpilit ba kani?
Baka pala ito. Usay kang ano.
Okay lang kaya di ayo no?
Di ka na
Ako di ko kakita kaayos kay nag ko eyeglass.
Sobrang sensitive ang kuko ni Madam, mga kalugit.
Yes.
Kunting sakit, hila. So ayun. Mahirapan din tayo maglinis, mga kalugit, sa mga taong sensitive. Kagaya din yan sa may mga relasyon. Kahit kunti lang ang ano, makipaghiwalay agad. Diri ang sakit, okay, ang kuko man nagdikit sa sulod. So ayan, mga kalugit. Hindi natin lugiton mayo kay grabe ka sensitive ang kuko ni Madam.
Salamat.
Takot si Madam kahit kunti lang ang tusok. Masakitan siya. Ibang tusok ang gusto niya. Yung 2x2. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye.